Magandang umaga po mga FarmVin. Dito po tayo sa dampa. Kasama natin si Kuya Otoy.
Hello po.
Yan, si Bunso.
Hello po.
Si ate naghihimay po. Maaga po tayo kanina dito.
Hindi wala na tayong pangligo.
Hindi po ako nag.
Nanguha po tayo ng sitaw na.
Ganito. Pagliligo na tayo, di ba?
Yan, ito na po natin nakuha sa unang luang po.
Ano, itong susuotin natin.
Yan si ate po nagtitinor na po pala yan.
Magliligo tayo. Tapos yung bago, hubadin natin. Napalit natin. Ah, baliktad! Wala ka po dito.
Nalalaglag.
Yan, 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 yan.
Yan, dumating din po si Inay po. Namuti na pala. Yan po.
Hello po, namuti na ako.
Yan. Nan po si Anay.
Ay, siya, <laughs> hindi ko alam, nangunguha yata mais.
Ah, oo. Maaga po din dito si Inay ay.
Bahay ko eh.
Araw pala nung isang araw po.
Tapon ko pa tuloy ko.
Ay, pag nailagay yung sa rep.
Ay.
Yan.
Nawala yung shirt mo. Yung bago mo.
Ah, tayo po ay ano mga FarmVin, 12 harvest po mga FarmVin. Yung ating sitaw po. Ay bigla pong may umorder ng talong po. Yung mais po tsaka po sitaw. Sa Lucena po ang dala ng mga inorder po. Yung sitaw, talong po tsaka yung ating mais po. Ay tayo po ay mag-harvest po uli ngayon. Maganda na po ang ating panahon oh. Mainit na po. Ay tayo nga po ay ngayon lang po uli gawa ng tayo po ay kumain at naligo po. Tapos bumili po tayo ng tubig. Naubusan po tayo ng tubig ay. Kaya nga ngayon lang po ulit tayo. Para po yung harvest ni Mami oh. May balat pa po, nakakalahati sako. 6 na kilong mais po ang order sa atin ngayong umaga. Mga alas 10 po ay kukunin na po ito. Ayan po si Mami, me.
Hello po.
Yan. Dadalhin ko na doon, me, are.
Dini, sa palapit dini.
Ay, di yan. Sige. Kukunin na po natin, are. Atin dadalhin na po doon. Babalatan mo na, are, doon. Manguha na ako ng sitaw.
Kulang pa yun.
Ayos na ito.
Nakuha ako dun sa kabila. Dun sa ano.
Sige, lagay dito, me.
Ha?
Dadalhin ko muna doon sa dampa.
Oo.
Oh.
Ihawa mo.
Oo. Oh.
Ako yung sako.
Lagay dito, me. Yan po. Dito na po tayo sa ano, ating balatan ng mais po. Manguha pa daw po si Mami doon sa dulo. Babalatan po mamaya yan. Tayo naman po yung mamumuta ng sitaw din eh. Yan po sinasabi ko. Oh. Kapag po makapal ang dahon, nagiging ganito po. Natutuyo po siya, nagkakaamag po. Kaya itong ating sitaw po ay ano, hindi po masyadong malago ang dahon. Yung iba po, katulad dito lumago po yan, oh, nagkakaamag po. Pero ang karamihan medyo manipis po ang dahon, hindi siya nagkakaamag po. Kaya tuloy po ang bunga.
Tindi po ng init. Ay sayang naman po kapag ka hindi natin bibigyan yung pa-order po. Mahigit may na-order pa po. Baka ito po ay hindi natin dadalhin sa bayan. Dito na lang po sa sentro uli natin ilalako mamaya yung sobra. Kukunin po natin ang pinanguha ni Mami uli. Kalahating sako po uli. Ayan, oh. Pandagdag po sa order po. Doon na po babalatan natin sa tabi. Oh, punta na po tayo doon. Para po yung ating kinuha doon. May plastic ka dyan? Wala may. May plastic ka ng mais? Oo. Ating babalatan lang po na madali ay. Yan po. Oh. Nandun po si Mami nagtitinda ng sitaw po. Ha? Saan ka, Totoy?
Papunta kayo nanay.
Gaganda po. Wala na po masyadong kumakain sa ating ano, mais po. Nagtabas na po tayo kahapon. Nagpasyal po ako kanina, ha? Ay, manipis lang. Hindi po pala babalatan lahat. Si Ate Eileen ba? Si Ate Eileen, 2 kilo na may balat din. Ganun po karami ang 1 kilo po. Pasobra po natin eh. Para sa balat po. Ang sabi ko nga po lagi, di na bala tayo madalhan. Huglaan po tayo makadala. Yan.
Usa.
Ay, alas 10 na po ngayon. Ang usapan po ay alas 10 ay. Kaya minamadali po namin ari.
Ay na.
Yan.
Dala, dalawa. May laman.
Sobra po ulit.
Kada isang plastic dalawa.
Oo.
Malaki nga naman ay, sayang. Yan po. At tayo po ay nakapagtimbang na po mga FarmVin. Ay ating ihahatid muna po sa may kubo at baka po dumating yung ating kausap doon. Ay, si mami po, may dala sitaw.
Opo. Hindi.
Saan? Yun.
Wala ko cellphone mo.
Ha? Dala mo. Bakit?
Wala mo dati yung cellphone ko mabili.
Wala pong power ay baka po ngayon pagdating natin, dadalhin po natin yung cellphone. Tatawid lang po tayo ng ilog. Yan po, magandang ilog natin.
Sarap maligo.
Tubig.
Ano?
Ha?
Sarap maligo.
Yan, linaw po ano. Yan oh.
Sarap tumalon.
Pagkakabaha po niyan sa hapon, sa umaga ganyan po, kalinaw.
Parang sarap tumalon na lang.
Ay sayang naman po yung may mga na-order po kahit po paunti-unti. Ay lagi po natin pinagbibigyan. Abay, order na po eh.
May 3 kilong talong pa doon kasama yan.
Tapos may talong pa po tayo doon.
Pauntulo sa ela po yan.
Oo, palusin na daw po ito. Malayo po yung nararating na ating mga produkto. Palusin na rin, nung minsan po papuntang Camarines Norte. Pagkakalayo po. Kaya lang po yung ating sitaw po yung umatras na sa bunga. Kaya okay lang naman po yun.
Pati dito na lang. Panglako na lang dito.
Ganun po talaga. Ha?
Panlako na lang dito.
Mga panlako-lako na lang po natin dito sa atin. Hindi na po tayo makapag-deliver.
Sa bayan.
Sapat na po sa ating barangay po yun, mga pang-supply po.
Ito na lang para yung mga taga rito makabili ng mura.
Pag po dumami po uli sa ating susunod na tanim, saka po tayo magbabayan uli. Dito po kami nadaan. Dumating po yung ating kukuha.
Hello.
Magandang umaga kuya.
Magandang umaga.
Ari order mo.
Ayan yan.
Oo.
Hindi na yan.
Talong si Kuya Jun, kuya.
Hindi.
May pasobra ari.
Mali pala yung ano kong sitaw na parami.
Ilan lang?
Tali lang pala.
Ha?
Hindi lang pala pa kilo.
Ah.
Ilan? Okay lang.
Tatlong tali.
3 tali.
Oh, paano?
Ikalakalati. Isa't kalahati.
Kaya,
Hmm.
Hahatiin ko na lang isa.
Sige.
pati mo lang.
Hmm. Dito na lang muna kay Ari.
Tama lang pala hindi na siya ng ano at di pa naman maluluto ay.
Oo. Oo.
Maano pati.
Yan.
Pagka ano yung matabang pagka
Oo, may
Ara po yung talong oh, na sinasabi namin.
nasa ano ba kami tubigan?
Nakakuha na si mami kanina. Magaganda pa rin po yan. Dito na po ulit tayo sa sitawan po. Kung saklob, oh. Mainit.
Ikaw ba?
May ano ako. Damit. Para po yung ating nakuha. Oh. Ito po yung padalawa nating sako na nakuha po. Ay kalahati pa po ari. Yung ating pangatlong luang po. Sayang po. Eh, kanina po biglang umulan ay si inay po sabi ko sumilong na po. Nandun na po sa dampa. Ay delikado po kapag ka nababasa. Baka po magkasakit pa ay.
Ah, nahin.
Aasamahin ay ano, delikado magkasakit ngayon po. Nagtitinor na lang po doon si inay. Ay umahon po uli kanina. Inatid po ni Bayo King. Gusto pong tumulong din eh.
Parang meron pa yung isang linya ngayon, brother.
Alin ba?
Meron kabila.
Siguro po ba naiinip doon sa kanila ay gusto pong mamitas daw din. Yan po. Ay, maganda pa rin po pala rin. Ayos pa rin oh. May nakukuha po ay. Tumbas ilang kilo ay laking bagay po sa atin noon. Habang nagtatrabaho tayo dito, meron po tayo mapipitas na utay-utay. Hindi po natin yan papatay na agad ang puno. Yan po nangyayari oh. Nagkakaamag po pag makapal ang ano, dahon. Tapos na po tayo, nakadalawang ganari po tayo mga kaparmbin. Ay kung ano ating makuha, yun na lang po, magpasalamat po tayo. At may nakukuha pa. Yan. Ayos pa ito.
Panlako-lako doon lang din sa baba.
Oh, may mga nabili po ay iya. Malaking bagay pa po ito. Ito po ihatid ko lang po ito sa bahay, sa kubo natin. Tapos mabalik po uli ako. Gawa po ng isa. Doon na po ito titinurin. Tanghali na po pati pala. Yan, ano po, ang dami pa rin ah.
Ari ba? O, dalhin mo. Hindi na.
Andito naman po tayo sa ating talungan po. At tayo po ay katapos lang kumain, tapos tayo po ay nagtitinor sa may kubo po. Ay may mga bumibili po. Ang dami pong dumadayo na bumibili po ng ating mga gulay. Ay tayo kukuha po ng talong. Ang order po ay talong, sitaw po, tsaka po yung mais po. Nandun po sila. Tayo pipipitas ng madalian. May dala po tayong timba. Yan. Oh. Yan. Saglit lang naman po tayo din eh. Para 2 kilo po. Dito po tayo sa ano, unang taniman po natin. Ipipili po natin. Ay din po ay ganari. Kapag ka may na-order, ayun. Minsan nga po ay hindi na po natin na i-video. Ay, ang dami pong nabili. Marami pong na-order sa atin. Minsan po si mami na lang ang nakuha dito. Kasarapang laki po yan. Yan oh. Pag may ilang piraso naman ay puno na yan. Yan. Ara po mga kaparmbin. Oh. Ayos na.
May 2 kilo na po ito. Kanina pong umaga, mayroon din kay Kuya Eric natin bininta. Para naman po ay ibang customer po. Basta na lang po napunta sa bahay ay yung mga bumibili. Aba, pagbibigyan po natin para may binta tayo. Ayan po sila, tita, bumibili po sila Nene.
Halo pa pala.
Oh. Ah, si Kuya. <laughs> Nabili po ng mga gulay na ano kuya.
Parang babata ng nakuha mo ah.
Saan ba ang dala niya kuya?
Ang babata ng talong oh.
Saan dala? Ah, Mansilay.
Sarap na rin, labo.
Oo. Yan po. May dinadayo din eh, di ating pagbibintahan po. Ayos na po. Salamat ha. Oo, sige, sige.
Ay, si ano?
<laughs> Opo, opo.
Yung mag-ina.
Yung mag-ina bagang, si Ingo.
Yung mag-ina nandito kanina.
Oo, sige, sige.
Nakita ko may dala-dala.
Opo, salamat po. Oo, sige. Ah, magandang hapon po mga FarmVin. Tayo po ay magde-deliver na rin. Bali, kaninang umaga po ang ating nakuha sitaw po ay 30 kilos po. Ito na po yun. Yung iba po, nabili na. Mais naman po ay ubos na po sa bahay. Pinuntahan na po lahat. Kaya ito na lang po natira. Yan po. Di-deliver po natin ngayon. May dala po tayong tubig. Maigib po tayo inumin sa baba. Tara.
Tsaka, eh, bibili po ako ng tubig.
Yung isa ko kaya, nandito kaninang umaga eh.
Ha?
Yung isa ko.
Isang container, may dala ka?
Oo, may dala ko kanina.
Ay, tanong mo dyan.
Ito po yung aming refillan din sa aming barangay. Opo.
Lusot?
Lusot po.
Ah, lusot.
Ay, lusot. Opo. Ito. Opo.
Iwanan mo na muna.
Papadagdag po ako ng dalawa.
Kukuha pa.
Nandiyan po yung isa ay.
Oo, sige.
Adi, dalawa. Mamaya ako kukunin. Mamaya ako babalikan po ha.
Okay.
Matindalaan po ng sitaw.
O, sige.
Ah.
Sitaw po.
50 lang kilo.
50 ang kilo.
Isang kilo na isang bigis na yan.
Hindi, kalahati lang.
Isang bigkis po ay kalahati. Ha? Ah.
Magkano ang kalahati?
25 po.
25 po tito. Bagong pitas po.
Oo, bigyan mo na ako.
Oh.
Ano lang isa.
Sige.
Ano bang gusto mo po? Yung medyo may maliliit na o?
Oo, maliliit.
Eh, ito, kagandahan.
Yan.
Oo, sige, sige. Babayaran mo.
Ay, dadagdagan ko na lang dito mamaya.
Nang.
Oo, sige, sige.
Nasa tubig.
Ah, sige. O, dalawahin ko na.
Gabot mo na doon. Eh, isa lang. Dalawa man yung nakain na yan.
Sige.
Dalawa tito, isa laang.
Ha?
Dalawa, isa laang. Kalahati kilo ito.
Kalahati.
Baka kulang. Eh, hindi naman yan malalabas gawa ng...
Ire-rep mo, ipa-plastic mo po. Ah, dadalawa. Ay, sige, okay na yan. Ah.
Eh, mamaya, kaltasan na lang tayo.
Ah.
Pag ano.
Okay, sige.
<laughs>
Oo.
Oh, madam.
Bulang lang, tita.
Bumili ako ng isa. Ganda eh, oh.
Kapalit po yung tubig.
Masarap yung ginisa sa oyster.
Tama na yun, oh. Tama na yan.
Kulang, kulang pa.
O, dadalawa naman kayo kakain. <laughs> Oo.
Dalawa lang kami.
Kay Lola ba ilan?
Awan ko, tatanungin pa.
Marami nakaparada ay. Ilan kaya?
Meron pa nga ata doon. Tanungin mo.
Tatanungin ko po kay Lola kung ilan. Toy!
Ay, sarap nung ano, paa ng manok. Sarap.
Pinagrijikan daw, ay masarap yun, ang mga buto nun. Ano, kailan ang abono natin? Wala pa.
30.
Ha?
Sa 30.
Ah, 30.
Ah.
Dami talaga, high grade ka talaga sa sitaw ka.
Huh? <laughs> Last na nga ata yan.
Dami nung naitinda mong sitaw, ano?
<laughs> Oh, sige.
Magkano isang tali?
25. Bukas.
Magkano po?
Bukas ko kayo ipipitas. Hindi na kinaya ay. Hapon na.
Magkano po na?
25.
May sitaw pa ako dun. Na puputi-puti doon sa malapit ka ang palaya.
Nakakita ako kay Lola Linda. Tinanong ko si Sammy kung ano.
Kung
Namuti kayo. <laughs>
Walang lara, ano.
mapipisa yan tiyan mo, tumungtong ka.
Thank you po. Paano na rin po.
Oo.
Di marami ka na niyan.
Lara!
Oo. Wala ka pang magulang ng mga ganyan.
Na, hindi man nagulang.
Yung sitaw.
Tinatagal ano?
Oo. Ire-rep mo.
Tatlo daw.
Wag lang freezer.
Kuya Are,
25.
oh, pili na kayo. Libreng pili.
Uy, ilan ba kukunin ni Lola?
Tatatlo daw kay Lola.
Ay, meron pa doon. Ay.
Meron pa daw.
Oh, libre pili daw.
Uy, ilan yan? Kulang pa yan. 6.
Maha yan.
Ha? Ha?
6 dapat.
Anim na nga.
Sige, ayos na.
Ang tinda ko ay maha.
<laughs>
Maha naman. Hindi kayo nagputi ng lara.
Ano po, madalang na po bang bunga?
Gawa ng ulan. Ano kasi ang
Sa bundok ba kayo? Ah. Bukas na lang yung talong. Kakaunti na? Kakaunti ng talong niya. 1 kilo daw.
Isang kilo po. Ah.
Isang tali. 25, 75.
Tukulim eh. Ito bisa ni-deliver natin.
Ayan, nahulog. Kay Ma'am Jean.
Yun na lang.
Ay, oo. Tapos yung iba ipaninda. Panlako. 5 lang kay Ma'am Jean eh.
Tao.
Sitaw.
Ah, may naglako po.
50 lang. Magkano ang bili mo? Ang kalahati. <laughs> Ay, 50 lang ang kilo. <laughs>
Ano naglako pala?
Oh, 35 daw kalahati.
Sitaw po, sitaw.
Oh, sitaw, 50 lang ang kilo.
Sitaw po. Oh.
Sitaw, 50 lang ang kilo.
Ano?
<laughs> Sitaw po.
Ayan po si Kuya, bumili, kalahati.
Ay, Ate Eileen, ito.
Alin?
Ito. Isang araw uli ako magmamais. May dalawang matahan pa din hindi pa
Ayan po, oh, pang-deliver po, mais po kay Ate Eileen sa bakery. 2 kilo po. Sitaw. Sitaw na naman. Walang tigil ang sitaw.
5 kilos.
Sitaw kuya. Dalawa. Tatlo. Apat. 5 kilo. Naputol pa rin siya.
Dagdagan mo kayang kalahati.
Bakit?
Tawad.
Ah, tawad.
Ngayon mo dagdag kalahati.
May tawad daw po.
Pag 10 ay may ano eh. May tawad na 1 kilo.
Tao po. Ah, daw, may. Magkano daw ito?
250.
250. May ano ito, nini, ito ay 5 kilo, tapos may tawad ng kalahating kilo na. Oo, para may tubo ulit kayo. Hindi pa na bibili. Ala, kalahati na yun yan. Ayan, maganda yan. Para bago.
Ha?
Ay, paano makikita yan?
Oh.
Pag ano?
Magsisitaw? 70 daw ang benta. 70. Ay kami 50 lang.
Oh, 250. Si Chamerle may bigay doon.
Palipas naman na kasi. Palipas na.
Ay, binigay na yung ano,
O kaya bigay namin 50 na lang.
yung ibang reject.
Wala na po. Sako na lang.
Ubos na po mga FarmVin. Tayo naman po ay babalik na. Uuwi na po tayo.
Aray po ang nabili ko. Oh. Ah, tinapay.
Maraming salamat po sa inyong pagsama po at suporta. Ingat lagi and God bless po sa ating lahat. Bye-bye po.